Kung ano na ba ang mga nangyari doon sa mga kandidatang paborito natin na lumaban dito sa Miss Universe Philippines.
Mananalo na
Kaya siya sa susunod niyang I'm back! This is Sam Brusas. So, kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay nasa mabuti at nasa maayos na kalagayan ngayong araw na ito. At syempre sa lahat ng mga bago kong subscribers, bagong babies, hello po sa inyong lahat. Thank you so much to subscribe my channel. At sa lahat ng kaibigan ko na walang sawang sumusuporta dito sa channel ko, maraming maraming salamat po and God bless you all. So yon, Happy New Year po sa inyong lahat. Sana nasalubong ninyo ng mapayapa at maayos ang inyong bagong taon. Bagong taon, 2021. Welcome to 2021. Sabi ng ganon, bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. Ako para sa akin ang bagong taon ay this is opportunity na para makabangon tayo sa mga pinagdaanan natin, di ba? So 2020, hindi biro yung pinagdaanan natin, guys. Napakahirap nun. But syempre, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil nakasurvive tayo. Sabi ng ganon, we will survive, di ba? So yon, tuloy-tuloy ang buhay, tuloy-tuloy ang laban, tuloy-tuloy ang pag-asa. Sabi ng ganon, bangon lang mga kapatid, huwag tayo mawawala ng pag-asa. Yesterday, so sinalubong ko ang bagong taon ko na syempre masaya. So dito lang kami sa bahay, tahimik lang ang buhay. So yon. Tapos a virtual celebration with my sisters, brother, and then of course, with friends. So yon, yung mga ilan kong kaibigan na matatalik, yung pinagtatawagan ko sila, yon, inuman, sayawan, o di ba? Saya-saya. Sana ganun din kayo na celebration, na celebrate ninyo ang bagong taon ninyo na mapayapa, masaya, at busog na busog sa pagkain. So, kaya naman ngayong araw na to, oh my God, this is it! Pag-uusapan natin ngayon, walang korona. Pero winner pa din. So, sino-sino tong mga to? Yes! So, gusto kong balikan yung mga ilang kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Kamustahin sila kung ano na ba ang nangyari sa kanila. Para ma-update ko kayo, yan ang pag-uusapan natin ngayon. O, di ba? So, sisimulan natin isa sa mga paborito ko tong naging kandidata dito sa Miss Universe Philippines, si Miss Zandra Nicole Sta. Maria ng Miss Pasay, ng Pasay City. So, yon, si Zandra Nicole Sta. Maria, isang steward. So, bago siya sumali dito, nung sumali siya dito sa Miss Universe Philippines, talaga namang binuhos niya ang kanyang dedikasyon para sa manalo sana ng corona ng Miss Universe Philippines. But guys, syempre, hindi siya sinuwerte. Ang hinihiling niya nga lang sana makapasok siya sa top 10 ng Miss Universe Philippines, sa finalist. Kaya lang guys, syempre medyo nabigo siya. Kaya naman broken heart talaga siya nang matapos ang koronasyon ng Miss Universe Philippines. Medyo Ayun, alam nyo kasi kapag ganyan kasi na galing ka sa pageant, mahirap sitwasyon, talagang dadaan ka sa depression, dadaan ka sa, alam mo yun, yung baksak na baksak ka. But guys, kahit ano pa man ang mangyari, ay makakaahon at makakaahon pa rin, di ba? Kaya naman si Zandra Nicole Sta. Maria ay nakabalik na sa kanyang pagiging steward dito sa Philippine Airlines. Sa Philippines, guys, kapag sasakay kayo ng Philippine Airlines, tapos nakita niyo si Zandra Nicole Sta. Maria, batiin ninyo siya. So, yon. So, yon, nakakatuwa kasi at least, di ba, dati kasi akala namin mawawalan din siya ng trabaho. But, ayun. So, thanks God kasi nakita naman natin na nakabalik na itong si Zandra sa kanyang buhay. At sana makita uli natin siya sa masusunod na pageant pa kung po pwede pa, di ba, lumaban kahit sa Miss World o kung ano pa man pageant ang pwede niyang salihan. Masaya, masaya na nagdiriwang si Zandra Nicole Sta. Maria sa kanyang bagong New Year with her family. And then, sa kanyang trabaho, good luck, sabi ng ganon. Hindi man siya nagwagi dito sa Miss Universe Philippines, ay panalo pa rin siya dahil tuloy pa rin ang buhay para sa kanya. So, yon. So, pag-uusapan naman natin ito. Nakakaloka to kasi tatlong beses siya sumali dito sa beauty pageant at sunod-sunod na taon talaga ang pagsali niya. Kaya naman nang hindi siya makapasok dito sa finalist ng Miss Universe Philippines 2020, ay gumuho ang mundo ni Sigrid Grace Flores ng Miss Catanduanes. Di ba? Nahirapan talaga si Sigrid kasi broken heart talaga siya kahit hindi, dahil hindi siya nakapasok sa finalist ng Miss Universe. Kumbaga parang, alam mo yun, yung tinodo niya kanyang effort, yung kanyang kakayahan para makuha o masungkit ang corona. But mapaglaro ang tadhana at hindi nga sinuwerte si Sigrid Flores na makuha ang corona. But guys, ang nakakatuwa sa kanya, sa kabila ng mga nangyari ay muling nakabangon si Sigrid Flores at tumutulong pa siya ngayon sa mga nangyayari sa kapaligiran natin dyan sa Pilipinas. Dahil kahit wala siyang corona or hindi siya nanalo, tuloy pa rin yung advocacy niya sa pagtulong sa kapwa. Nakakatuwa si Sigrid, grabe. God bless you, Sigrid. So yon, si Sigrid Flores ay tumutulong nga sa mga nasalanta ng bagyo dito sa Catanduanes. At hindi lang sa Catanduanes, guys, sa buong Pilipinas kung saan pwede siyang tumulong ay tumutulong ito si Miss Sigrid Flores. Kaya nakakatuwa talaga Sigrid sa ginagawa mo at inaasahan namin na sana makabalik ka sa beauty pageant sa darating na panahon, di ba? So, yon. So, kung po pwede pa, Sigrid, sali ka uli, malay mo, makuha mo una ang inaasam mong corona. Kasi sabi niya, gusto ko lang talaga Mama Sam manalo, gusto ko lang makapit sa international pageant. So, yun ang dream niya. So, sana one day ibigay sa kanya ni God dahil Deserve naman niya para sa corona, di ba? So, yon. So, sumunod na pag-uusapan natin, isa din sa mga top contender dito sa Miss Universe. Sa simula pa lang ng pageant, ay nako, mainit talagang pinag-uusapan ang pangalang Alaiza Malinao ng Miss Davao City. Yes, si Alaiza Malinao. Isa yan sa mga paborito kong contestant dito sa Miss Universe Philippines. Kaya lang kasi talaga nakita naman natin na medyo nahirapan si Alaiza Malinao masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines. Sabi nga ganon, kung hindi para sa'yo, hindi uukol, di ba? So, hintay lang tayo siguro, Alaiza, baka sa next time ay maging destiny mo na talaga ang corona, na kahit anong corona, pwede ka pa naman sumali kahit saan pageant, di ba? Pwede pa sa Supranational, pwede sa Miss World Philippines, pwede sa Miss Universe Philippines, kung saan pa pwede. But guys, now, si Alaiza Malinao ay pinagpatuloy niya pa rin ang kanyang advocacy farmer. So, tumutulong ngayon si Alaiza Malinao sa farm. Talaga yung gusto niya mangyari eh, yung mabigyan ng spotlight yung mga farmers. So, yun yung ginagawa ngayon ni Alaiza Malinao. Nakakatuwa kasi alam mo yon, ginagamit niya talaga yung kanyang kakayahan, yung kanyang pangalan para at least, di ba, makatulong talaga siya sa mga farm at hindi lang sa Davao City ha, sa buong Pilipinas na siya umiikot. Kaya nakakatuwa. Saludo ako sa iyo, Alaiza, at God bless you, di ba? So yon. So susunod na kakamustahin naman natin ay si Maria Isabela Galeria. Yes, si Maria Isabela Galeria, isa sa mga paborito kong contestant dito sa Miss Universe Philippines. Nakakalungkot lang isipin kasi hindi nga nakapag-compete etong si Isabela dahil nga nagkaroon siya ng virus. But guys, pagkatapos naman ng pangyayari, hindi man siya nakalaban sa kanyang competition. Alam ko na broken heart din siya. Pero nakabangon na ngayon si Isabela dahil bumalik na siya sa kanyang pagiging isang nurse. Nursing, di ba? So, yon, nakabalik na siya sa pagiging nurse again at tumutulong na nga siya sa mga activities, sa mga health center. Tumutulong na siya uli sa pagsisilbi bilang isang nurse sa kanyang mga kababayan dyan sa Sorsogon. So nakakatuwa lang kasi isipin na itong si Maria Isabela, alam mo yon, isang babaeng nangangarap pero hindi nga nabigyan talaga ng pagkakataon na maikumpit niya yung kanyang sarili dito sa Miss Universe Philippines. At muling talagang, alam mo yon, nagsisikap na maibalik niya na maayos ang kanyang sarili doon sa kung ano man yung gusto niyang tahakin dito sa mundo. Kung ito nga yung pagiging isang nurse. But guys, syempre, aasahan pa rin natin na muling magbubukas ang ilaw dito kay Maria Isabela Galeria.
ng Miss Sorsogon para sa isang beauty pageant. So yon. So naniniwala ako na join uli itong si Maria Isabela Galeria sa beauty pageant sa susunod na taon. Itong taon na to, aabangan natin yan si Isabela. Nako, excited ako dyan. Sa palagay nyo guys, kung ito ba si Isabela lumaban ay mananalo kaya? No? Kung iisipin mo, nako, exciting yon. But guys, syempre, hindi naman dito natatapos ang lahat. Life must go on. So, to be continued. Sabi ng ganon, hindi ka nagwagi ngayon, try mo uli next time. Diba? So, yon. So, bago magtapos ang taon ay nagbigay ng karangalan sa ating bansa. I-congratulate natin siya. Wala nang iba kundi si Giselle Sanchez ng Mrs. Novel Queen International. Congratulations, Giselle. Alam niyo si Giselle, noon pa man, gusto ko nang lumaban to ng beauty contest eh. Kasi alam mo yung sobrang flawless, sobrang ganda, kikay, tapos alam mo yung character niya talaga. At hindi lang yon, matalino talaga si Giselle. Sana maimbitahan ko siyang ma-interview dito sa YouTube ko. So, yon. So, hintayin natin yan kung bibigyan nila tayo ng pagkakataon na ma-interview itong si Giselle Sanchez para at least malaman naman natin kung anong meron dito sa Novel Queen, di ba? Novel Queen. So, nakakaloka. So, yon. But congratulations, Giselle. Alam ko, happy-happy ang iyong New Year dahil nanalo ka ng Mrs. Novel Queen International. Nako, nakakatuwa, Giselle. I'm so happy for you. So, yun. Yun po ang mga inasahan natin na sana mananalo sa beauty pageant pero hindi nga po nagwagi. Pero kahit hindi man sila nakapag-uwi ng corona, ay winner na winner pa rin ang kanilang kapalaran dahil nakabalik sila sa kanilang mga mundo, nakabalik sila sa kanilang ginagawa at naipagpatuloy nila ang advocacy na gusto nila. Then, ano ba tingin nyo guys? Tingin ba ninyo babalik pa ba sila sa pageant? Tingin ba ninyo itong si Sigrid Flores, pwede ba man lumaban sa national pageant? And then si Alaiza Malinao, gusto nyo pa ba siya sumali? Kung sasali siya, saan nyo siya gustong sumali na pageant? And then si Maria Isabela Galeria, ano bang tingin ninyo? Mananalo na kaya siya sa susunod niyang compete dito sa Miss Universe Philippines? Ayan ang aabangan natin sa kanila. Oh my God, di ba? So excited! So yon, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa channel ko. At sana sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. Ito po mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan, katulad nila Isidro Lopez. Hello Isidro, shout out. Kay Kai Cruz, hello Kai. And then nandiyan din si Hey What's Up, Kusina ni Bing PH, JR Bugnot. And then shout out din tayo kay Jaisel Ortega, Marichuy Tordillos, Lyric Song, Raymond Domingo, Aurora Ramos, shout out din kay Jerome David, and kay Amber Chavez. So, yon, shout out po sa inyo lahat. And of course, gusto ko rin batiin sa ang aking best friend na si Rona LB at sa aking twin sister na si Kaylin Yang, and of course, ang aking Mama Chem na laging nanonood at sumusubaybay dito sa channel ko. Sa inyong lahat, Happy New Year! Always think positive, always keep praying. Sabi nga ganon, walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa Kanya. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli natin chikahan. Paalam!